Yeah, yeah, yeah.
Fyang Smith, pinuri sa pagiging co-host nito, kasama si Alexa Ilacad, sa ASAP Natin To. Kahit saan pala talaga isabak, itong si Fyang, caring-carry niya ito. Bukod kasi, sa pagiging bubbly nito, at kakulitan, natural lang din, mga banat niya. Proud na proud, ang solid fans, ni Fyang, sa lahat ng nakakamit niya ngayon. Samantala, sa pag-perform ni Jeren, sa ASAP, grabe ang hiyawan ng mga fans, super galing ni Jeren kumanta, total performer talaga. At ito din, ang ganap kina Jeren at Fyang. Finally, si Fyang, na-meet niya na din ang mommy at daddy ni Jeren. At syempre, ang solid supporters na Jarfyang. Lahat-lahat ng sumusuporta kay Fyang ay minamahal niya ito. Ang kanyang solid na Fyang supporters. Solid J M Fyang, Solid Jarfyang. Kahit sino pa guys, ang mai-ship ng A B S C B N kay Fyang, we all know, susuportahan nyo pa din siya. Syempre hindi nila yan hawak, ang management. Kung sino kina J M o Jeren ang i-partner sa kanya. Both fans ng J M Fyang and Jarfyang ay alam natin, mahal nila si Fyang. Lahat naman sila ay deserve ang mahalin. Hindi nila deserve ang mabash.
Yeah, yeah, yeah.